Magandang araw, ating kilalanin ang lungsod ng Ozamiz. Ang lungsod ng Ozamiz ay isang ikadalawang klaseng lungsod sa lalawigan ng Misamis Occidental, Pilipinas. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 140,334 sa may 32,933 na kabahayan. June 1948 nang isabatas ang Republic Act No. 321 upang ideklarang isang ganap na lungsod ang Misamis, na kilala nga ngayon bilang Ozamiz, na kung minsan ay isinusulat na Ozamis. Sinasabing ginawang OZAMIZ City ang pangalan ng lungsod bilang pagkilala sa kabayanihan ng namayapang senador na si Jose Ozamiz na isinilang sa Aloran, Misamis Occidental noong May 5, 1898. Samantala, dahil nagkakaroon ng kaibahan ang baybay sa huling letra ng pangalan ng lungsod, Ozamiz at Ozamis, isang resolusyon or City Resolution 251-05 ang inaprubahan ng City Council upang opisyal na gamitin ang Ozamiz. Like, share at subscribe. Maraming salamat po.